Dito ako sa may ice skating. Ayun, yung entrance. Pero dito ako maghihintay sa kanila. Dito sa may, ano, dito. Diyan. Kasi, yung alaga ko tsaka kay friend niya, gustong maglaro. Ayan. Pero tapos na sila. Hintayin ko lang lumabas kasi wala pa. Kanina dyan sila sa loob. At ako naman ito sa labas. Kasi hindi pwede yung doon. Pwede daw akong pumasok at mag skating. Sabi ko hindi. Baka ma ma-dislocate yung ating buto. <laughs> Kasi hindi ko alam. Ganyan guys. Ito, mga naghihintayan, mga mga lula, mga nanay, kung ano-ano pa. Ayan o. Oh. Tapos ay ice skating. Ice skating. Yan, ice skating. Tingnan mo, may coach doon. Tsaka naghihintay lang ako ng alaga ko. Ayan guys. Ayan na. Ice skating. Nandito pala ako sa may ice skating. Sobrang lamig. Sobrang lamig. You know. Yan yung nag-ice skating. Tapos, hintayin ko pa yung alaga kong lumabas. Sobrang lamig, nanginginig ako. Pero naka-jacket naman ako. Kaso lang sa labas, medyo maaraw. Kaso lang doon sa loob, siyempre, snow. Ayan. Ayan. Hanggang doon yan. Doon, doon. Kaya hintayin ko yung dalawang bata kung anong oras sila lumabas kasi parang nakita ko nagtanggal na ng sapatos pero hindi ko alam kung anong pinagagawa doon sa loob. Kasi pupunta pa daw sila doon sa mall at kung ano-anong bibilhin nila. Kaya ang yaya, sunod-sunod kahit saan pumunta yung ating alaga. Titingnan ko kung saan, <laughs> kung nasaan na yun. Kasi pupun- tatawagan ko yung driver para ihatid kami doon sa kabila. Ganito ang aking buhay, guys, sa labas. Maghapon na ako doon sa labas. Ay, kanina nag-swimming sila, tapos dito, tapos pupunta doon sa mall. Di ba? Sobrang lamig. Kaya, ganyan talaga ang buhay ng katulong. Kumbati. Pero okay lang naman kasi sunod-sunod. Pero ang masaklap nito, pag pumunta sa mall, magtatakbo-takbo. Pero ang alaga ko, magsasabi lang siya na pupunta siya sa dyan na tindahan, na shop or bilihan. Sabihin ko, magsabi ka sa akin ha. Kasi pag hindi ka nagsabi sa akin, bahala kayo. Ayun. Dyan yung lalabas yung alaga ko. Hihintayin ko pa siya. Kaya guys, thank you for watching. Bye everyone!